Naturukan na ba ka?
Wala pa.
Basig dai motorok na. <laughs>
Giduot lang niya ka diretso or ginahinay lang?
Giduot nga ginaynay. <laughs>
We were young, the future was so bright. The old neighborhood was so alive.
Hello mga ma'am, kumusta?
Hi, Kuya.
Hi, sir.
Okay lang.
Unsa man nimo?
I'm Kim.
Kim, ikaw?
Hello, everyone. I'm Bea.
Okay, so mga single ba mo or taken?
Single?
Ikaw?
Single.
Taken.
Single ta?
Single nga mangita.
Ah, mangita pa.
Single nga taken.
Basin pag human, maghuman aning video na to, makauya mo, tag lima ka bag tagsa sinya, di ba?
Mas maayo.
Diba? So, nahoy pangutana sa inyo ah. Um, ikaw na. Naturukan na ba ka?
Wala pa.
Wala ba?
<laughs> Nangita pa mo turok.
Ikaw?
<laughs> Ikaw.
Basig dai motorok na. <laughs>
Ikaw, paminaw nimo, kung turukan ka, sakit ba ka siya?
Feeling na ako sakit nga ambot di ko ka-explain. <laughs> Ay bakuna noon kay hapdos nga sakit-sakit. <laughs>
So, nakatry na ka na?
Nakatry na kuya.
Ikaw?
Sakit siya, sir. Samot nagka ng taas bitaw. Taas mo na siya, so sakit niyo siya, sir. <laughs>
So, basta taas sakit yun.
Sakit niya siya.
So, kat katong pagturok sa imuha, miingon ba siya nga ginhawa og lawom kaya ako nang giduot?
Ingon na siya nga takilid gamay. <laughs>
Ikaw, ingon ko sa siya, takilid yaw na lara.
Mupiyong lang daw para dili mo feel ang sakit.
Kat katong pagduot niya, sakit sakitan ka la.
Sakit kuya, uy kay syempre gitusok baya ka so sakit jud na siya samot nagtaas nga dako. <laughs>
Same. Same.
Magpaturok ko ba ka og otro?
Magpaturok gyapon kuya. <laughs> Pero dapat sa taas nga dako.
Ikaw kaning gamay, taas gid ako gyapon niya ikaw. Same gyapon?
Same goal.
Wala kayo bay. Pero sa gani kalas giturukan?
<laughs> Murag two years ago. <laughs> twenty nineteen? No, twenty twenty. Or last week. <laughs>
twenty twenty.
La, last week daw gyapon.
So shout out sa among mga uyab diha. Hello <laughs> sa among mga uyab.
Mga shout out sa pasakit ah.
Hi ma'am.
Hi, sir.
Kumusta man?
<laughs> Okay lang.
Ang sa name nimo?
Love, love.
Love, love. Ah, single or taken na?
<laughs> This white. <laughs>
Ah, basta mo na to siya. Nakay pangutana sa imo. Um, kumbaga wala siya specific nga pangalan o butang, depende sa imong mununan ha. <clears throat> Kumusta man ang unang pasok?
Okay lang. <laughs>
Ngano okay siya?
Okay lang kay kuan. <laughs> Ala, okay lang ya hadlok nga murag kulba. <laughs>
Ah, unsa ba gyud?
Gilok nga hapdos.
Ingana, ingana ba siya sa imo nga i-ready na imong kaugalingon na kay ako nang ipasulod?
<laughs> Ninanaya.
Ingana gyud. Giduot ba niya ka diretso or ginahinay lang?
<laughs> Gidot nga ginaynay.
So, sakit kayo, sakit.
<laughs> Medyo. <laughs>
Sakit nga cool ba ang imong gibati katong giinjikan ka?
Oo, ya.
Thank you.
Hey girl, you know you drive me crazy. One wrong.